Kung nasa left side ka, yung dalawang, nasa pangalawang toll.
Madam, dito ka, baka maaksidente ka dyan.
Oo, nasa toll na mismo.
Dito na tayo.
Oo, yeah.
Kaya mo yan?
Oo.
Payat ka naman, so pwede yan. Madam, yung truck ha, yung ano mo.
Sorry. Hindi tatamaan.
Madam, medyo matagal na ho na. Nasaan na yung manager? Nasaan ba siya?
Pupuntahan na namin.
Tita, pupuntahan ko na lang. Ma'am, ito, wala namang problema. Taga Valenzuela kayo? Pakilala muna ako, ha? Ako yung mayor ng Valenzuela. Kailangan ko lang makausap yung manager nyo para maayos natin itong proseso na to. Pero yung ganito na parang hindi nyo ako tinitignan, hindi nyo ano, lalala lang yung sitwasyon, ha?
Karen, sinisisi na ngayon ni Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian itong executive order na nag-aatas na na ipatigil yung pagpapanguna ng tolling ng North Luzon Expressway, particular na dito sa may bahagi ng Mindanao Avenue Extension na Toll Plaza ng NLEX.
Legal lahat ng ginagawa. Palagay ko naman, alam nyo na rin, papunta tayo dito. Papuntahin mo lang yung manager nyo para tapos na to. We'll make it as fast para hindi naaantala yung mga mamamayan.
Hinahanap ngayon itong si Mayor Gatchalian, yung manager na nakatalaga dito.
Kasi hindi ko naman pwede gusto mag-serve sa gobyerno, pero
Pakinggan lang natin ano, yung si Mayor Gatchalian, kinakausap niya kasi yung mga empleyado ng NLEX dito.
kasi, madam, parang nararamdaman ko,
Nandito na kayo.
nasaan na siya? Pakitawag yung lalaki mo. Pakitawag, nasaan na yung manager mo?
As per ano po?
Ah, okay. Nasaan yung manager? Yun lang naman tanong ko. Nasaan ba siya physically? Ako pupunta sa kanya.
Sir, boss, sabi nung isa, wala naman daw manager dito, supervisor, senior supervisor.
Nasaan yung senior? Ikaw ang senior.
Nandun po sa may MB po
Nasaan?
nasa may kabilang building.
Bakit ayaw niyo palabasin? Diba, medyo... Ako na nga lang eh.
Ah, gipit, ano, gipit. Padabas. Hindi, dapat dumaan.
Lipat ka rin.
Madam, alam mo, para... Hey, manager!
Dito sa may bahagi ng Mindanao Avenue Toll Plaza.
Madam, madam.
Ito, pakinggan.
Siya ba yung operator sa loob? Ikaw ba yung nag-ooperate?
Sir, same ano lang po ako. Teller lang din po ako.
Okay, so nasaan yung person in authority? Yung pwedeng sumagot. Kasi kanina pa kami, kung sinasadya niyo to, hindi ito matatapos.
Ito, naninindigan niya ito si Mayor Gatchalian.
Nasa maayos tayo na usapan pero pag tingin sa akin, ayaw niyo ako tignan. Yan ba tinuro sa inyo ng mga manager niyo?
Tinatawag lang po.
Pwede naman niyo ako tignan, di ba? Wala naman tayong pinagtatalunan, di ba? Ang sinasabi ko sa inyo, para hindi naaantala yung operations ngayon, kailangan kami mag-usap ng manager mo para ma-serve ko na itong papel na hawak ko.
Wait lang po. Pero palabas lang po, tinatawagan na po.
Palabas na. Nasaan ba siya?
Yes po, wait lang.
Pwedeng ako naman lumapit sa kanya. Walang kaso sa akin.
Wait lang. Oops, wait lang po sir. Baka po maano.
Alam mo, madam, ang pinakamasakit kasi yung parang dating sa akin, hindi nyo ako siniseryoso kasi iba rin ako pagka hindi ako seryoso.
Yes po. Yes po, pero po tinatawagan po namin sir. As of now,
Ako na akin na yung telepono, ako kakausap.
andun po siya sa bus eh. Hindi po, wala po kami kasi
Nasaan ba siya?
Sorry sir,
Nasaan ba siya?
andun po kasi sir sa kabilang building po na yun. Yung blue.
Paano pumasok sa kabilang building?
Doon po yun sa may harap po.
Ha? May pintuan yan.
Po?
May pintuan.
Sa may harapan po. Tuloy-tuloy daw tayo.
Alam mo, gusto nyo wag maapektuhan. Palabasin mo yung manager mo. Madali lang natin para hindi maantala yung traffic. Pasok tayo dito sa loob.
Tripod, tripod! Sir.
Mara, Mara, dito ako, Mara.
One side, sir, I will give you copies of it. Daladala ko yung mismong suspension ng business permit.
Sam, konti lang, Sam, konti lang, Sam. Salamat.
Ano lahat mga kasama, para hindi natin naantala yung traffic. That's the least we want now. Akyat tayo lahat dito.
Pwede, pwede, pwede. Tripod lang nga, tripod na natin, tripod.
Paakyatin mo na lang sila lahat dito.
Huwag po tayo dyan. Dito daw po sa loob.
Akyat tayo lahat dito.
Cellphone, cellphone. Cellphone, cellphone.
Hanapin mo yung manager dali mo sa akin.
Mayor Rex!
Masyado matagal na to.
O, tanong, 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 tanong.
Ha?
Tatanong na.
G, G! No, but how do you stop the We need to make them stop.
Yan ay manager. Ate, wait lang ate.
No. We call the manager, bring him here.
Tam, konti lang, tam, tam.
Dalawa. We'll give you a copy. Antayin lang natin.
Tol, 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 tol. Wala ko, wala ko.
I just need to officially serve it first. Hindi ko pa kasi hindi ko pa nasa-serve. Hawak ko pa yung papel. So once I serve this, that's official already. So it seems that they don't want to receive it. May process naman tayo doon. Pero mga kasama, we don't want to cause more anxiety sa ating riding public. Kaya I'm going through the process as prescribed. We talk to the person na may otoridad. Ito mga to kasi kawawa naman, teller lang sila eh. They don't know na anong gagawin. Pero ang mali dito, ayaw palabasin yung manager. So ang gagawin natin, we instructed the business permit official together with our mga ibang city legal officers to bring the person of responsibility here. Once he receives it, then we can operationalize it.
Mayor, may nakipag-coordinate na ba sa inyo since kaninang umaga na taga-DOTR or taga-NLEX? Kasi si Secretary daw, tatawagan ka daw.
Wala naman because this is a regular course of business in City Hall. Every day may mga lumalabag na negosyo na sinasara naman natin. Wala namang extraordinary at special eh. It's the same. It's the same. Siguro I'll pause muna ha. Kasi let me just work on, let me do my work para makita nyo na lang yung whole effect of it.
Mayor, nakapanayam po ng Super Radyo 22 dito si Attorney Romulo Quito Sr., ang Vice President for Communications ng NLEX. Ang binabanggit po niya sa amin kanina, kay Karen ng Santa Cruz ay nagpadala na lang po sila doon sa sagot nila, doon sa ipinadala ho ninyo na hindi na ibinasura niyo po yung 15 days na hiling nila na extension.
Wala.
So ngayon po ba may natanggap yung opisina ninyo?
Wala. Wala. When I left, nandun kayo. That was 5:01.
Camera, camera, mayor. Mayor, camera po, camera.
Wala kaming natanggap. I don't know where he sent it, but wala kami natanggap. Teka, tapusin ko muna. Kunin ko na tong trabaho ko, di ba?
Last question.
Baka masabi.
Mensahe po ng trabaho na po ito ng PRB sa
Camera po, mayor, camera, camera po.
Trabaho ng lokal na pamahalaan ang matupad ang pag-withdraw o pag-suspend ng business permit.
Yan.
Hindi trabaho yan ng PRB, hindi rin yan trabaho ng DOTR. This is a local permit talaga. So, just like anything else, di ba? Parang negosyo rin naman ito katulad ng iba pang negosyo eh. Wala namang kinaiba eh. But mga kasama, baka you can let me go for a little para I can get the person of response na may responsibility para ma-serve na natin ito.
Go, go, go. Go, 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 go.
I will now stop answering because I've been answering that all day long. I think we're beyond that already. The person of responsibility is here already.
Ako, hindi na ako makadaan. Pwede padaan?
Napakaraming miyembro ng media ang humahabol.
Ano tayo? Minimum health standard.
Kaya kasama rin dapat.
Tabi-tabi lang ho.
Sama kayo doon dapat sa harap, sir.
Tigil nyo na yan. Alam nyo,
Makikilala po yung magsaserve po. Makikilala po yung magsaserve. Sir, makikilala po yung business natin.
wala tayong ulo.
Hindi na kayo makakapasok. Pasok natin, sir.
Labas, labas, labas!
Saan?
Mga kasama, ganito ah.
Ayaw natin tayo yung mapintasan na nagko-cause ng traffic. Ayaw rin natin tayo pa yung naglumabag sa minimum health standard. Atras tayo ng konti, lalabas kami.
Lalabas po. Atras po, maluwag-luwag yan, no?
Okay kayo?
Yung mga media, oh.
Huwag lang sa kalsada, baka masagi kayo. Yan, attorney, where is attorney? Okay, sige. So, ay, anong...
Atras lang po. Please, please.
Ayaw nyo matras eh.
Hindi tayo.
Ayaw matras eh.
Mga kapatid na media, makipagtulungan po tayo. Hindi po, madidisgrasya po tayo eh. Please lang, please.
Ipwesto nyo siguro.
Pwesto nyo kaya.
Atras tayo. Atras tayo.
Umatras kayo, umatras kayo.
Ayan, yan. Ayan. Ayan, ha? Wala na po natin health standards na sinusunod. Ayaw natin tayo ang mapintasan. Okay. Sir, ikaw yung personal manager. Anong pangalan mo?
Wala na magulo.
Officially, sinaserve ko tong yung suspension order ng business permit nyo. So, tatanggapin mo to ngayon, hindi mo pwede tanggapin to.
Cellphone.
Kasi yung sinasabi ko kanina sa loob, hindi nyo natatanggapin. Labag sa batas yun. Pwede ko naman isabit sa pinto ko, pero mas maganda bilang mahal sa trabaho tanggapin mo to, receive mo to, officially wala na kayong business permit dito sa Bicol.
Ah, may zoomer tayo, gamitin natin.
Ang next na gagawin natin, sasamahan ko yung IT personnel namin sa loob para makita namin kasi kailangan isara nyo yung mga sensor na nagko-connect at tataas nyo yung mga boom, yung mga barrier. May IT personnel ako nakasama kasi hindi naman manual yan.
Sir, atras konti.
So you will do this now kasi mas maayos na din tayo mag-usap kaysa yung gusto nyo pa na pahirapan sa pahirapan.
Oo, sir. Yari tayo dyan. Mamaya masusunod yan.
No? Advice sa inyo, nasa jurisdiction kayo ng Valenzuela. Sa pagkakatanda ko, ako ang punong lungsod dito at ako ang nagbigay ng business permit nyo. Walang dako ang nasa business permit nyo. So anytime na lumabag kayo sa batas, ako na pumirma ng business permit na yun, pwede ko din patanggal sa inyo yung pag-suspend ng business permit nyo. So ano yung problema natin? Ba't ayaw mo tanggapin? May signature ko yun sa business permit nyo eh. Where is the ballpoint? You will receive this right now.
Ayoko ng konti, tol.
No, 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 no. Sir, receive lang. Wala, you will receive it right now. Huwag ka nang pumasok sa loob. You will receive it right now.
Ma'am, pasensya na ma'am ha.
Marcy, taga saan ka? Malabon. Nasa Valenzuela ka, respetuhin mo naman yung mga batas namin. Basahin mo kung gusto mo, hindi namin ikaw mamadaliin. Ang sinasabi niyan, yan ang executive order na nagbumabawi sa business permit niyo. Pansamantalang sinususpend. So hindi na kayo pwede mangolekta officially at itataas nyo ang mga barrier para makapasok. Paki-receive na. Hindi ho. Sir, you are the responsible officer on site. I-receive mo lang po yan para officially na natanggap.
Teka lang, teka lang, teka lang. Hindi ko na kaya.
Ay, sorry. Parehas lang tayo nahirapan. Ano ganyan? Pag nahirapan, nahirapan. Hindi, ganun talaga. Lahat tayo sumisingit, pare.
Marcy de Guzman is the person
Ikaw, kita mo, eh, lente ko nga, di ko maayos eh. Ito nga, bumingit ang pare ko na sa harap. Ah. Nagreklamo ba ako?
Pirmahan nila, official
Di ba, pare?
Physical lang, physical lang.
sila kanilang business permit,
Ganun, ganyan.
Oh, pareho lang tayo nahirapan.
protekta, itataas nila ang mga barrier para libreng makadaan ang mga mamamayan at nakataas na. Okay, Marcy, sandali. O, so let's operationalize this, ha? May proseso tayo mga kasama. Minimum health standards. We're the one practicing it. We should make sure na tayo mga kasama, di ba?
So, atras na po ito, Sino?
Ano tayo? We have to show them na tayo yung sumusunod sa batas. Marcy, alam ko empleyado ka rin lang. Ako empleyado rin lang ako. So ngayon, may dala akong IT personnel.
Konti lang to.
Tutulungan niyo sila to deactivate yung mga sensor right now.
Bati ka ng konti.
Kasi bawal Jimmy.
Okay ka lang, Jimmy.
Kasama ka
Ano, 26 years na akong camera.
Gusto mo ba na pati tao kasama ka?
Minsan di ako nagreklamo.
Ayaw natin. Ikaw nagtatrabaho ka dito, ginagawa ko yung trabaho ko.
Ganun talaga.
Sana unawain mo ako na walang personalan to, ginagawa ko lang yung trabaho ko. Pwede ba papasamahin ko ngayon yung IT personnel ko sa'yo? Kasi hindi naman manual yung mga barrier nyo eh. Para i-green light nyo lahat, patayin yung sensor, at tuloy-tuloy na natin makadaan. Ano tingin mo? Pwede? Ano bang pwede? Nasaan yung nasaan si Randy?
Sir Randy.
Randy, halika, padaanin natin tong kasama namin. So, mga kasama, nasaan si Zian? We will now give you official copy nung binigay ko sa kanya para may kopya kayo for transparency purposes.
Ano ko lang konti, konti lang.
Ang nilalaman lang nun, number one, suspended na yung business permit nila. Number two, itataas nila yung mga barrier kasi tuloy ang operation nila. Hindi naman natin sinususpend ang operation ng NLEX kasi wala akong kapangyarihan doon.
Oh, pero yung ko konti, konti lang, konti lang to, konti lang pare.
Binabawi lang natin ang business permit nila. Now, ang gagawin natin ngayon, ibibigay na namin sa inyo officially in a while, yung, or ipopost na ni Mara yung copy online para you can just screen grab it. Ngayon, ang next na gagawin, pasensya na, hindi ko kayo maisasama sa loob dahil maliit yung kwarto.
Labas ka, tol. Hindi, ikaw na, O, sige, tol.
Ang gagawin natin, yung IT personnel ko, together with
Thank you, thank you, thank you.
Jimmy, siko lang, Jimmy.
myself, and the barangay, nandyan yung barangay captain eh, di ba?
Okay, thank you.
Will witness para patayin nila yung sensor at buksan nila yung mga gate. Ha? Mara, can you do the video para maka-screen grab nila? Kasi maliit yung kwarto sa loob, we might be violating minimum health standards, di ba? So that's what's happening, so I'm just being transparent. Alright? Papasok na ako ngayon. I will bring Randy, my IT personnel. We will observe the shutting down of the sensors and opening of the barriers.
Gaano katatagal, kung gaano nila kabilis maayos ang problema, then malilift ang suspension.
So wala kayong binibigay na timeline?
Ang bola ay nasa basketball court nila. Kung gusto nilang tapusin na ito kaagad at malift ang suspension, kailangan gawin nila. Madam, kanina pa tayong dalawa nagkukwentuhan. Maybe you want me to work more first kasi nandito tayo para pare-parehas na rin kayo makauwi sa mga pamilya nyo dahil kanina pa kayo kasama. I will just implement it. We find a good area, then I'll keep on talking. Let's just implement it. Alright? Okay, oh.
Ay, sa gate na, sa gate! Ayan. Hindi, on mo lang pre, huwag mo nang patay. Huwag na naman patay.
Tol, huwag kayo mag-ilaw, nag-glare.
Riga, tama.
Teka, tama. Okay na. Wala, hindi kaya. Ano si Mayor?
Boss, boss, boss.
Ano pa? Okay.
Cellphone. Cellphone lang ha, thank you.
Tol, tol.
Lang.
Pare, akit ako konti. Sa pitik lang to. Sa pitik lang to. Okay.
Oh, tira pare, tira, tira. Dito na ako sa ano.
Ay.
Hawa-hawa na.
Wala ka, antibody ka na. Wait lang. Tingin na lang ako ng
Balik na ako naman.
Try mo, try pa rin. Baba ko.
Saan sila? Saan sila pumwesto? Saan pumwesto yung... Ay, okay. So, where do we do the talking to the group? Saan ang safe? Saan yung stall? Alright, so can we gather everybody? Kasi ayos lang tayo, ha? Alright, so I'll now talk away before we move to the next sub station. How many toll plaza are there? Six, so we've done one. What just transpired? Nakita nyo, sinerve natin yung suspension order. So officially, wala nang business permit ang NLEX. Ako, I have to thank si Marcy, yung person na nagtrabaho dito. He understood and he opened. Nakita nyo naman, binuksan na yung mga barrier, eh, di ba? And then at the same time, wala na yung mga sensor, nakapatay na. We will post somebody here to monitor the activity the whole night. Pero lilinawin ko lang sa inyo, hindi na kinailangan yung IT personnel namin. Pagpasok nila, nag-comply na rin sila. Any questions?
Sir, meron ba tayong ilalagay pa? Aside from sabi niyo overnight, may ilalagay kayo tao or
Tuloy-tuloy ito. Tuloy-tuloy ito. We made provisions ng personnel ng local government just to make sure na nasusunod yung provision ng ating suspension order. But sa posturing naman ng mga empleyado, alam mo kanina tensionado sila, pero nung lumabas ako, you can interview them, nagbibiruan na sila sa loob. Nabulabog na sila, ang daming camera eh. Pero other than that, they understood. Hindi ko na ginamit yung tao ko na mag-program kasi personal property yan ng MTC, MNTC, they cooperated. So, gusto kong pasalamatan yung